Mga ka-auto, magandang araw sa inyong lahat, sa mga nanonood ngayon. So meron tayong gagawin, ito. Ipagbigay alam ko o isi-share ko sa inyo. Tungkol ito sa kung paano natin i-eliminate yung galaw ng barbula dito sa valve guide. So kung makikita nyo yung barbula exhaust, yan medyo may alog konti. Ang ano natin dito, yung mas malakas na alog yung sa intake. Kasi ito yung pinaka may kinakain na dumi doon sa air cleaner minsan. Yan o, malakas yung alog. So kung paano natin to i-eliminate o paano natin to gawa ng paraan na hindi tayo pupunta ng machine shop, hindi tayo magpapalit ng o bibili ng valve guide. So may gagawin tayo kung paano natin mawala, paano natin gawin na mawala itong alog ng engine valve. So ayan. So dito, yan, ikabit muna natin tong engine valve na exhaust. Yan, tapos na to. Tapos na natin ginawa. Yan. Kabit muna natin lahat, tapos alugin natin ulit. So yan dito. Kung mapapansin nyo, yan. Yan, medyo mahina na yung alog niya. Yan. Ito kasing alog ng engine valve dito sa F6A, mas uusok siya kung maalog o kaya maingay din ang makina o medyo may mga lagitik na tunog. So ito, kung mapapansin nyo yan, kanina may alog yan, yung intake. Pero ngayon wala na. Yan. Yan, ikot-ikutin natin para makita natin kung may diferensya pa. Wala na oh. Wala nang alog. Kanina malakas yan. Malakas yung alog niya. Yan, sumasayaw, pero ngayon wala na. So kung paano natin to ginawa, kung paano to gawin. So punta lang kayo dyan sa description, sa ilalim sa description natin. May link dyan kung paano gawin. Puntahan nyo lang yung link. So kung gusto nyo malaman, kung gusto nyo makatipid, kung gusto nyo hindi gagastos. So sa mga pampasahero, tips ko to sa inyo. So kung gusto nyo malaman kung paano yan gagawin, i-click nyo lang yung link dyan sa baba. So dyan ituturo ko sa inyo kung paano gagawin. Maraming salamat.